Sa mga benepisyaryo, walang tao na pwedeng magsabing kakaltasan nila ang inyong benepisyo. Ang benepisyo na yan, ang financial assistance na yan, buong buo na ibinigay sa inyo at buong buo na para sa inyo yan. Walang pwede, kahit sino pa, na magsabi, pribado man o pampublikong individual, na magsasabi na kukuha siya ng porsyento nun dahil siya ang nag-facilitate. Pag hawak nyo na yung pera, hindi na dapat lalabas ng kamay nyo yan. Kayo na may control niyan. Kasi alam naman natin na it takes two to tango. Ibig sabihin, walang manloloko kung walang magpapaloko. So huwag kayong magpapaloko na ako may individual na gumawa ng paraan para makuha nyo yung ayuda na yan. So yun ang una, panawagan sa ating mga benepisyaryo na uulitin ko, pag hawak nyo na yung financial assistance o yung ayuda, hindi na lalabas dapat sa mga kamay nyo yan. Pasok na yan sa inyong mga bulsa at kayo na ang bahala kung saan nyo gustong gamitin yan. Sana gamitin nyo sa tama, katulad ng intensyon para sa mga pangangailangan ng inyong pamilya. Pangalawa, let this be a warning also sa mga gustong manamantala na ang social media ngayon, katulad nung nangyari sa Davao del Sur, nag-post lang sa TikTok yung benepisyaryo. Maliit na ang mundo. Kahit na nasaan kayo, may social media, may TikTok, may Twitter, may Facebook, pag meron mang benepisyaryo na hinaras at sa kasamaang palad ay nakaltasan ng mga hindi maayos na individual, post nyo lang sa social media, mamomonitor at mamomonitor namin yan. At may mga official Facebook account at social media accounts ang DSWD, doon nyo pa sa wall namin i-post. Kasi pamaraan yan ng grievance kung saan na monitor namin. Iba na mundo ngayon eh. Hindi naman kailan mano-mano ang complaint eh. Monday right after nung insidente na yon, katulad ng nabanggit namin, sinampahan namin sa ombudsman ng kaso yung mga barangay officials na involved doon sa pagkaltas, doon sa ayuda na itinulong natin doon sa isang pregnant natin na constituent. Sisiguraduhin ng DSWD na we see this case through kasi hindi tama yung ginawa.